Ang ating isang salita sa araw na ito ay ayuno. Siguro magandang itanong, ano nga ba yung ayuno? Ito yung pag nakita mo, ayun no? Tito joke man yon at medyo corny, may katotohanan doon. Dahil yung ayuno para sa mga Hudyo, ito ay pagbabawas ng mga bagay na masyado nating dependent tayo doon. At dahil doon ay nadidistract tayo para makapag-focus sa ating Panginoon. Nag-aayuno yung mga Hudyo, believing na sa pamamagitan ng pag-aalis ng mga distraction at mga comfort sa kanilang sarili, ay mas magkakaroon sila ng pagkakataon na makita ang Diyos. O di ba? Ayun no, mas makita nila yung Panginoon na hinahanap nila. Ngayong panahon ng Kwaresma, inaanyayahan tayo na mag-ayuno, lalo na every Fridays of the month. Hindi lang lumiban sa pagkain ng karne, kundi lumiban sa anumang mga bagay, activity na nakapagbibigay sa atin ng kaligayahan o ng comfort. Dahil sa pagbabawas ng mga bagay na nagbibigay sa atin ng kasiyahan, tayo ay makakatagpo ng tunay na kasiyahan sa presensya ng Panginoon sa ating buhay. Ayuno, ito ang isang salita para sa araw na ito, sapagkat ang ating sandigan ay ang kanyang salita.